What's up mga lods, ang gagawin natin ngayon ay Redmi 8 5G na nabasag ang kanyang LCD. Sa mga nagpapalit dyan na mga newbie o yung mga hindi pa gaanong kakabisado, sa likod po yan ang tanggalan. At take note po, kailangan nyo medyo initan yung likod niyan. Kung maaari meron kayong heat gun o kaya heat blower para mainitan nyo yung likod niya para mabilis din yung tanggalin yung kanyang takip sa likod. Pagkatapos nyo pong matanggal yung takip sa likod niya, ay tatanggalin nyo na po yung kanyang mga tornilyo. Itabi nyo lang po ng maayos. Hindi nakukuha sa pagalingan o pahinaan or kahit anuman ang pagtanggal ng mga ganyan. Nakakuha yan sa kung paano mo buksan at kung paano mo matapos ito na wala kang nagiging problema. Kung papakinggan nyo yung iba na sinasabi nila na pakiramdam na dinadown kayo sa pagbubukas ng ganyan o tinatawanan kayo, hayaan nyo lang sila. Ang mahalaga ay yung maging mahinahon ka sa proseso at matapos mo ng walang problema. Kaya sundan mo lang yung part na to kasi dito yung pinakamaayos na proseso na kung paano magbukas ng mga unit. Kumpleto kahit mga payo na maliliit na detalye ay sasabihin ko po sa inyo. Sa may part na to, nakaligtaan ko na meron pa palang nakatagong isang maliit na tornilyo sa may camera cover na ito, kaya tinanggal ko muna. Medyo nahirapan ako kasi meron pong dikit ito. Medyo persehin mo ng bahagya kasi meron dikit yan, pero kung may heat gun ka, aangat ng kusa yan pagka nainitan. At konting ads lang po, kung ayaw nyong gawin ng sarili nyo, i-DIY yung mga cellphone nyo po, pwede po kayong pumunta rito sa amin sa LRT Balintawak Station. Sa babaan lang po mismo ng LRT. Para kami na lang po ang gumawa ng mga cellphone ninyo. Bukas po kami araw-araw mula Lunes hanggang Linggo. Ang pasok po namin ay mula alas 10 ng umaga hanggang alas 8 po ng gabi. Po, pwede rin po kayong magtanong sa ating Facebook page kung magkano ang mga presyo o kaya paggawa ng mga unit ninyo para bago po kayo pumunta ay alam nyo na po kaagad-agad yung itatabi nyong pera. Baka naman. Pagtatanggal naman po ng battery, iniinitan po muna yung kanyang LCD para po uminit, para madali matanggal yung LCD at kasama na po yung battery doon. Sa may part na to, madali ko lang tinanggal yung kanyang LCD kasi meron po kasi akong screen separator na ginagamit na kung saan mainit na mainit na po kaya mabilis tanggalin. At sasabihin ko rin po sa inyo na ang pagpapalit po ng LCD na mga ganito ay hindi po naaapektuhan yung laman ng loob na ito ng mga cellphone ninyo. Halimbawa, yung mga picture at saka mga videos, conversation at mga ibang Facebook account ay hindi po matatanggal. Hindi rin po totoo yung sinasabi nila na pag nagpapalit ka ng LCD nagkakaroon ng password ito. Dahil maski po ako, meron po mga pumupunta rito na sinasabi nila na ang LCD ko raw ay may password. Hindi po pwedeng maging ganon kasi po LCD lang po yung papalitan. Ngayon, ipag-isa ka sa mga ganon na nakatingin ngayon ay huwag ka nang pumunta rito sa akin dahil hindi po Tayo magkakasundo ng ganon ang prinsipyo mo na merong password ang LCD namin. Isa pa po na sikreto dito sa amin, napakadali lang po namin kausap at hindi po kami mahirap kausapin pagdating sa mga presyohan. Minsan kahit hindi na po kasama sa mga pinapagawa ay ginagawa na lang po namin para maayos po na maiabot sa inyo. Pero unawain po ninyo na pagka nabasag po ang mga LCD na ipinalit namin sa inyo, yun po ay hindi sakop sa warranty. Pero sa mga biglaang pagkawala ng display at pagtalon-talon ng touch ay humihingi po kami ng pasensya doon, pero ginagawan po namin ng paraan para mapalitan po ito kaagad-agad. Pero syempre hindi sakop sa warranty talaga yung basa, basag po, o kaya namatay na po yung board pong halimbawa pinalitan po ng LCD. Dahil po, una sa lahat, yun po ay isang klase ng error na kung saan sa basa po ay hindi po namin talaga kayang ipapalit yon. Pero pagdating po sa basag ay ganun din po yung mangyayari. Pero pag namatay po yung board, ay nagre-require po kami na kailangan palitan ng board pero magbabayad po kayo. At ang kagandahan po nun, pagka nagpagawa po kayo sa amin ay makakatulong po kayo sa mga charity na ginagawa ko. Na ang charity na ginagawa ko ngayon ay gumagawa po ako or nagpapatayo po ako ng mga libreng internet sa mga squatter para meron po silang magamit na libreng internet dahil nag-aaral na po yung mga bata para hindi na po lumabas para makatulong sa pag-aaral nila. Kaya magiging worth it yung pagdayo ninyo sa akin mga lods kasi matutulungan na ninyo ako sa mga plano ko at sa mga charity ko, magagawa ko rin po yung mga cellphone po ninyo. Kung meron din po kayong mga lumang cellphone dyan, dalhin nyo na lang po sa akin o yung mga hindi na po ninyo gustong ipagawa. Binibili ko po lahat-lahat yan kasi binubuo ko po o kaya minsan pinagpipisahan ko po sa mga dumadayo rin dito na mga wala na pong perang pampagawa dahil eksakto lang yung mga dala-dala nilang pera na hindi nila napaghandaan na meron pong ibang problema yung cellphone nila. So ang ginagawa ko po, ipinipiyesa ko po doon para po makatulong sa kanila na hindi na po ako humihingi ng karagdagang bayad. Kasi sa pwesto po na to, inaamin ko po, hindi po pera-pera ang labanan dito dahil mabibili nyo lahat ng pyesa ko at paninda ko ng mga accessories pero hindi nyo po pwedeng bilhin yung prinsipyo ko. Dahil yun na lang po natitira sa akin na meron ako sa sarili ko. Dito rin po sa pwesto ko, wala po yung taga-taga na sinasabi nila. Alam po ng mga dumadayo dito sa akin na meron po at marami po akong pribilehiyo na ibibigay sa kanila. Kaya isisigurado ko po sa inyo na safe po dito sa amin ang pagpapagawa at hindi po kami nagnanakaw ng mga pyesa na para lang ibenta rin sa iba. Hindi po kami ganon. Isa po na kailangan ninyo malaman, wag po kayong mag-expect sa amin na magandang maganda po ang pwesto namin dahil una po sa lahat, mababa lang po yung mga singilan namin kasi hindi po namin maipagawa ng maigi yung mga pwesto namin, kaya mag-expect po kayo na palengke lang po yung pupuntahan ninyo. Kasi karamihan lang po ng mga customer ko ay kapwa ko lang din mahirap. Meron po kasi pupunta rito sa amin ng mga mayayaman na sinasabi nila na bakit po Ang baho-baho daw o kaya yung ang lansa-lansa daw. Opo, totoo kasi malapit lang po kami sa palengke. Pero ang sinisigurado ko po sa inyo na kung mag-e-aircon po ako, eh, yung pambabayad ko ng aircon, ibawas ko na lang po sa mga customer ko para makamura po sila. Kasi kung mag-aircon lang din po ako tapos mamahalan ko po yung singil ko, parang wala rin, useless lang din po yung mga bagay na gusto kong mangyari na katulad ng mga singilan namin. At hanggang doon na lang po, maraming maraming salamat sa panonood. Sa lahat po ng mga bagong followers, i-follow nyo naman yung page natin dyan para updated ka.